Ito po yung napakatindi, gagastusan pa po daw ako. Ang nasa isip ko po, yung simpleng pagpapadala ng mga gamit ni Dave, hindi magastusan. Tapos ako pa yung pagkakagastusan. Naku po. Ipadala nyo na muna yan, sa kanya ko gastusan.
Sorry mga idol, ano, uh, kung maaalala nyo, dati itong si Jose ang pinaglalaban nito, yung katotohanan. <laughs> Ngayon, ngayon pera-pera na, pinipilit ba naman niyang uh, pera at gamit pa, ano? Pinipilit niya na yung gamit. Eh dapat daw, eh pinadala na. Dati noon kasi, nung sa Kalingap siya, eh akala niya may mga ranggo-ranggo ron. Eh hindi niya alam na wala pala ranggo ron. Kaya napahiya yan eh. Gusto niya mataas ang ranggo niya. Eh dito sa ngayon, sa magso- nagsosolo siya, eh feeling naman niya ngayon, general siya. Ang taki mong utusan yung manalastas na padala yung package. Sino ka? Tapos ikaw naman, no? Siyempre isipin mo rin, sa palagay mo, ano, nakilala ka ba ng manalastas? Kulangot ka, sabi nga ni Japina, kulangot lang si Dave. Eh, ikaw naman <laughs> kulangot ka rin sa manalastas. Isipin mo yung mga tao nga, uutusan mo, ipadala yung package, yung mga gamit. Dapat pag-iisip ka rin ha. Noon eh, katotohanan yung sinasabi mo, pagtatanggol sa batang naaapi. Ngayon eh, sa gamit na ngayon at saka sa pera na. <laughs> Kaya no, tatay to. <laughs> Abay, kung, kung halimbawa tatay kita, kahit bata pa lang ako, kakahiya kita. Ganun din, kung asawa kita, kakahiya kita eh. Kasi halatang halata na sa'yo yung, yung pinaglalaban mo, eh hindi na katotohanan. Kundi sa gamit na, tsaka yung pera na.
Yun pa lamang po mga kapambira, natatawa na po ako na di ko, di ko po maintindihan eh. Kaya basahin ko po yung comment sa inyo. Yan po nasa thumbnail natin, yari tayo nito. Nakakatakot naman po. Ha? Nakakatakot naman po. Hindi pa naman po tayo sanay makulong. Oo, hindi naman po tayo sanay makulong. Katulad nila, sanay yata sila makulong. Kasi narinig ko ay willing daw siya magpakulong para kay Dave. Oh, ay ako, hindi ako papayag na makulong para kay Dave. Ayaw ko nun. Oh, ayaw ko po nun. Pambihira yan. Hindi tayo ganun ka, hindi tayo ganun ka-obsessed kay Dave. Ano? Magpapakulong tayo dahil kay Dave. Ay hindi po tayo ganun.
So meron siguro meron nag-comment doon sa isang upload niya. Ito daw naging viral daw to ha. Tapos may nag-comment doon na na lahat daw ng uh, paninira ni ni Jose kay Techram, eh pagbabayaran niya dahil mga nakasave yung mga kung ano eh. Sabagay naman talaga, no, di ba? Ah, direkta siyang naninira dun sa community ni Techram. Ah, at, at sabi pa nga niya, di ba, na ano, ang sabi niya na pwede bang kasuhan to ng, ah, ano tawag doon? Parang ano eh, panloloko, estafa, swindler yata pwede. Ibig sabihin, yung public trust ang pinag-uusapan dito. Ah, niloko niya yung sponsor at niloko rin ni Techram yung, ah, si Dave dahil dun sa kayamanan na gustong makuha nitong Jose at saka dun sa pera. Yun daw ang pwede kaso kay ano, kay Techram. Ngayon ah, may nag-comment na ito yung comment nung ano nung anong ah, nung tao no na nag-comment sa kanya na yung tungkol sa paninira niya kay Techram. Panoorin natin, tingnan natin yung comment. Ito yung play na ako niya, ito yung play na nakakatawa kay ano, ano, kay Jose, yung mga play niyang ganito, yung para bang mga, oo, kung ano, saan niya napupulot to eh, yung mga ganitong arte. <laughs>
Uh, ito, itong video ko na to, nagulantang po sila. Yung pag-transfer ng pera na na-confirm lang po naman natin. Tapos, ah, ay, makalawis pala yun. Oo, yung real love. Nag-comment po mga kapambira, hanapin ko lang ha, nasa na yun. May nag-reply nga dun eh. Nasa na yun? Grabe yung sa Relove. Tinatakot po ako mga kapambira, pambira yan. Gabi, gabi ko pa naman nabasa. Ay muntik na po ako hindi makatulog kagabi. Pambira yan. Dapat eh wag po kayo magko-comment ng ganun at nakakaano po yun. Nakaka-nervous po yun. Pambira ka Relove ha. O na ito, ang comment na Relove, ito yung comment na Relove, oh, ayan po yung comment na Relove. Mag-ready-ready ka na Jose. Tahimik ang manalastas. Sasagutin mo lahat ang mga paratang mo at paninira mo. Lahat ng vlogs na paninira mo nakasave daw. O nakasave daw. Ay hindi ko naman yan buburahin. Pag magkataon, gagastusan ka kaya sa kasamahan mong wakwak? Pag nagkataon, gagastusan ka kaya ng mga kasamahan mong wakwak? Ay nagkamali pala ako ng interpretation. Ang tinatanong pala niya ay kung gagastusan daw ako ng mga kasamahan kong wakwak. O nagkamali pala ako. Ang gagastusan ka kaya, ka kaya sa mga kasamahan mong wakwak. Pero mali yung ano niya, word is eh. Kaya ang na-interpret ko ay gagastusan ako. Pero parang ang puntos niya dito, gagastusan kaya ako ng mga kasamahan kong wakwak. Pero ang nakalagay kasi dito, pag magkataon, gagastusan ka kaya sa kasamahan mong wakwak. Parang ganun din, gagastusan nila. Naku po.
So yun yung arte ni ano, no, ni <laughs> ni Jose. Hindi nga lang bagay, bagay yun sa babae, pero sa lalaki pangit na, pangit ang arte na yun. Hindi, hindi katanggap-tanggap sa lalaki yun. Pinakamaganda panoorin niya yun para makita niya nakakahiya pala yung inarte ko rito. So yun, yun na uh, sabi nung yung ano, nung nag-comment kasi, ah, pinapalabas ni Jose na si Techram ay nanloko pagdating sa pera, niloko niya yung sa, ah, kanilang mga, ah, sponsor at saka si Dave, si Kargador, si Kargador, si Mamang Kargador. So yan ang, ang pinapalabas ni Jose. So kung makikita niyo naman talaga yung mga post ni Jose, ano, simula ng tatlo ng tatlong buwan, no, nagsimula tong issue na to, eh puro labang kay Techram at puro paninira. Lalo-lalo pagdating sa pera at saka sa, ah, sa pera at saka dito sa ano, sa gamit, ano. Kaya na may hindi nakatiis nag-comment. Yun, yun, na pwede ba sa, uh, siya rin sasampahan ng kaso sa paninira niya. Kung ang tatanungin niyo kung pwede ba si Jose sa nasampahan ng kaso ng, ng paninirang puri, eh pagdating sa judge po yan. Ang sasuggest lang ng judge kay Jose o dun sa, sa kanyang abogado na mag-take ng session sa, sa ano, sa psychiatrist. Yun lang ako kasi ano, unang-una hindi naman. Yun ang gagawin ng judge, ano? Utusan yung ano, yung attorney na yung client mo, ipa-session mo three to three times a week, gano'n. Kung ano magiging development. Kasi kung pag-aaralan ng judge yung ginagawa ni Jose, eh parang ano na siya, eh, parang possessed na siya dun sa pera at saka sa gamit na hindi naman kanya. Siyempre, kung matino ka naman tao, <laughs> bakit mo naman gagawin yung, yung pera ng iba eh? Eh, ba, eh doon ka na sa big time. Halimbawa, doon sa mga pondo ng gobyerno na nawawala. Di ba? Yung katulad itong sa baha, yung flood control project, malaki-laki yan, na sinasampa dito sa mga pag-aaral ng bata, sa DepEd, no? Marami, marami. Doon ka na sa big time, huwag ka na yung small time. Ganon, yun ang isipin ng judge doon. Kaya, ang gagawin ng judge, utusan yung abogado na ipa-session three times a day, three times a week, o parang higit pa. So, titignan nila yung development ng Jose. Ah, kaya wala nang, walang ano magiging kwento, wala magiging problema. Kasi hayaan na lang natin ano. Ah, ano niya yan eh. Kung niya yan, diskarte niya sa buhay. Kung paano mabuhay ang tao, yan diskarte. So, check na natin ano kung paano si Jose ah, kinamusta si Ram. Ooh, big time to, kinamusta si Ram. Doon sa mga pag-iirita niya, pangungulit niya tungkol sa gamit at saka sa pera. <laughs> Lupit nitong si Jose talaga. Talagang ito talaga eh, ano to, <laughs> talagang, kaya kahit ako yung judge, hindi nang, uh, iaano ko sa kanya. Session, three times a week sa psychiatrist. <laughs>
Sabi ni Dorothy one four three, oo nga pala, bakit four days na nakaraan gamit pa rin ang, ang mga pinupunto mo? Hmm?
Bakit? Ah, bagay. Naku po, Dorothy Cha Dorothy one four three, bakit daw gamit pa rin daw yung pine- pinupuntos ko? Oh. Kasi po yun po yung talagang pinaglalaban natin, yung karapatan ni Dave. Nung una, ang pinupuntos ko kailangan niya mag-apology kay Dave, hindi niya pinapansin. Sunod kong pinupuntos, ah, saan kayo nagsinungaling sa loob ng limang taon o ngayon? Ngayon na po ang bibigyan kong diin yung mga gamit na kahit yun na lang, ibigay niyo na lang kay Dave. O yun na lang. Kaso wala po talaga, wala tayong magagawa kung ayaw po nilang ibigay. Huwag nilang antayin na yung aking legal team ang pumunta diyan. <chuckles> Yung aking legal team baka tumawag ako kay
So, makikita niyo yung pinaglalaban niya, no? Paunti-unti ang babagsakan din pala pera tsaka sa gamit. Napakadami pang sinorkat ko, ano pang sinabi at wala rin namang nangyari. Sa palagay mo, papa, ano, sa palagay mo, papakinggan ka ng mga manalastas? Eh, baka naman di mo naiisip na baka kulangot ka lang sa kanila. <laughs> Eto, ito, ito, tapos tatawag daw siya ng legal team. Yan. Yan, dyan sa mga puntong ganyan, ibig sabihin eh, na nagbo-broadcast ka o nagla-live ka, ah, iisipin talaga ng tao na ah, kailangan mo nga ng psychiatrist para sa gano'n na masubaybayan ka, ma-observe ka habang habang ano, habang medyo katulad ng sinasabi ko sa iyo, sinasabi ko kanina na kailangan talaga. Dahil nasa live ka at kung ano-ano na pinagsasabi mo, medyo meron ng um, naiinis sa'yo, meron na naiirita sa'yo, lalo na't parang, lalo na't lumalabas sa paningin namin, sa paningin ng lahat na yung yung pera at saka yung mga gamit, doon ka na nakatu nakatingin, ano, doon ka na nakatingin, doon ka na nakapokus, doon ka na, possess na possess ka na, parang tingin mo sa, sa sarili mo, eh iyo na, makukuha mo na, parang gano'n. Kasi masama sa tao yan, yung, yung bang yung mindset mo, nilagay mo na ron, na makukuha mo na yung gamit, makukuha mo na yung mga bagay na ginusto mo. Parang yung nasa kalingap ka, di ba, gusto mo maging amo-amo doon, gusto mo mataas ang ranggo mo, pero hindi mo nakuha. Eh, pero dahil mga brusko yung mga tao doon, may magagawa ka ba ron? Wala kang magagawa doon, di ba? Aalis ka, hindi mo mapipilit yun sa'yo maging boss ka ron dahil wala naman pong ranggo sa kalingap. Yung nasa isip mo ngayon, ah, na may ranggo na gusto mo mataas yung posisyon mo, yun na eh, nasa isip mo na yun eh. Nasa isip mo na, nasa isip mo na na ako na masusunod. Mataas ang ranggo ko, under ko siya, under ko siya, under, under mo lahat ng tao. Kaya mangya, ang nangyari tuloy sa'yo, nung hindi pala ganun, Na ano ka, na parang nakras ka, no? Kaya huwag mong gagawin dito ngayon, dito kala Ram, na uutusan mo si Ram, uutusan mo Manalastas na ibigay sa'yo yung gusto mo. Walang ganun sa totoong buhay, wala. Pagpapaguran mo yun at hindi sa'yo yun. Yun ang problema sa'yo, nagkakaroon, nabubuo na yung hallucination sa isip mo. Kaya kailangan na rin ako sa'yo, medyo pahinga-pahinga ka dahil baka makasama sa'yo yan. Makasama sa'yo yan. Siyempre, kung mapapansin mo yata, ah, nung isang, ano, isang tingin, yung isang nanonood ako ng live mo, mga alas diyes na yata yun. Alas nuwebe, puyat ka halos araw-araw. Kasi dati mo, sinasabi mo, kahit sa P-, uh, Hapina eh. Ah, kayo, inaaraw-araw nyo, kaya obsessed, baka halatang halata kayo na ganito, ganyan, ganyan. Ngayon, hindi ka, iba. Ginagabi-gabi mo. Nag-live ka na, nagkakaroon ka ba ng, ano tawag doon? Char-, charity vlog. Eh, sino ngayon maniniwala sa charity vlog mo? Kung naghahangad ka ng pera. Di ba? Ang lakan pa naman yung hinahangad mong pera, hindi naman sa'yo, yung gamit hindi naman sa'yo. Tapos, magcha-charity, mamimigay ka kuno ng ganyan, ganyan, ganon. Walang mang, walang ano yan, walang magbi-views yan. Mas maganda, mag-live ka na lang para magkaroon ka ng views. Pero sabihin mo na ay, magcha-charity ka pa, wala na. Ah, hindi magbi-views yun. Kasi nga, ang pinupunto mo dito lagi pag, uh, pag tinitira mo sila Ram, gusto mo makuha yung pera, gusto mo makuha yung gamit. Di ba? Eh, yan ang evil na uh, bagay dito sa sa lupa eh. Diba? Ah, tingnan naman natin. Check ba natin?
Parang kilala natin yun ano, kung sino yung mga impostor. Sila yung mga mahilig magbanggit ng lagi po nating i-center si God. Oh, wag po tayong mananakit ng salita, wag na po natin bibigkasin kung makakasakit.
So, ito yung sinasabi ko, no? Kaya sinasabi ko dun sa nakaraan na sa pagsasalita ko na si Jose kailangan din magpatingin. Kasi isang respetadong member to ng isang organization, religious organization. Respetado po yung siya kinakaaniban nito, no? Christian ho to eh. Yung tinatawag nilang Christian, ano? Ngayon, ah, uh, hindi ko lang alam kung bakit sum- pumasok sa isip niya pati yung nasa taas, eh gawin niyang katawa-tawa para makapaghatid lang siya ng biro o hindi natin alam, nature niya na ho yun eh, na gamitin ang pangalan ng nasa taas para sa kanyang biro. Ah, uh, meron pang ano eh, background na nakakatawa, tumatawa, di ba? Ibig sabihin, sinadya niya. Bawal ho yan. Kasi kung ikaw isa talagang talagang Christian ka, dinadala mo yung pangalan ng religion niyo at ikaw ay isang tinuturuan sa Bible study, pag-aaral ng Biblia, hindi mo dapat gawin to eh. Hindi mo dapat gawin yung banggitin pa yung pangalan na nasa taas para lang makapagpatawa. Para lang ipakita sa tao na ikaw ay matalino.
Na ikaw eh, ang ginagawa niya doon eh, ginagamit niya yung pangalan na nasa taas para kutyain itong si Techram. Alam naman natin magsalita si Techram, di ba? Ganon. Eh, yung pagsasalita ni Techram naman yan, seryoso yan. Pero siya, ginawa niyang isang katawa-tawa. Minotify niya para maging katawa-tawa sa tao. So, isipin niyo itong pinaniniwalaan yung tao na isang Christian ho na dinadala niya isang respetadong religion dito sa Pilipinas, ano? Dito sa ating, ano, sa ating community, no? Uh, ginagawa niya, binababoy niya. Alam mo kasi ng mga pastor yan, eh. Kahit sino, huwag mong gagamitin. Kung natatandaan niyo yung Titanic, di ba? Sabi nung gawa ng engineer ng Titanic, hindi babag, hindi lulubog to. Di ba? Uh, huwag na natin banggitin yung sumunod na sinabi niya, no? Pero pinalubog ng Diyos. Si John Lennon. Di ba? Yung mga tao na kinukutya yung salita ng Diyos. Ginagamit nila yung Diyos sa kanilang sariling kapakanan na hindi naman maayos. Sana kung gagamitin mo yan para ipangaral yung salita ng Diyos, wala magiging problema. Ba, bibiyayaan ka pa. Pero itong ginawa ni Jose, masyado nga to eh. Masyado tong uh, delikado, mapanganib o baka gaya. Sigurado gagayahin siya kasi nasa social media siya. Influencer siya. So gagayahin siya ng mga bata o yung mga membro niya. No, mga membro niya sa kanyang religion. Ah, nakakalungkot, no? Nakakalungkot, oh. Da- dahil ako natutuwa sa kanya. Pero pagdating dito, dito, ah, palagi pa naman siya nagsasalita ng mga Bible verse. Kinukumpara niya yun, kinukumpara niya yan. Tapos, pero dito sa pangyayaring to, ay hindi ho maganda to. Eh, hindi kagan- hindi maganda. Ah, sobra, sobrang ano to, sobrang grabe na to. Medyo siguro sa isang isip, isipin niyo kung yung tao ba nagsasalita nito o may matali, uh, matino pa o hindi.
Parang kilala natin yun ano, kung sino yung mga impostor. Sila yung mga mahilig magbanggit ng lagi po nating i-center si God. Oh, wag po tayong mananakit ng salita, wag na po natin bibigkasin kung makakasakit.
Kaya alam kong alam ni ano yan eh, ni Jose yan. Dahil Bible study, ang Christian siya eh. So, uh, tingin ko sa kanya, sinadya niya sabihin yan. So, wala na tayong masasabi doon. Kung iwasan ninyo ho yung mga ganito. Kung huwag niyong i-take masyado yung mga sinasabi ni Jose dahil baka pati kayo ay madamay dito sa sitwasyon at makapagsalita rin kayo ng gano'n.
Lagi po nating isenter si God.
Oh, wag po.
So mga idol, hanggang dito na lang tayo. Mag-ingat-ingat po tayo sa mga taong ganyan, no? Yung gumagamit ng Biblia para paniwalain tayo sa mga iba't ibang bagay. No? Ah, yung mga verse sa Biblia, maganda po yung gamitin kapag uh, ginagamit ng tama. Pero pag ginagamit na sa sariling kapakanan, eh, hindi na maganda. So hanggang dito na lang tayo. Next time naman po, kung si Dave naman kung paano siya gumamit ng Biblia at para saan ginagamit niya yung Biblia. Kung sa pasarili ba niya o para sa mga taong dapat.